Morning guys. Isa namang breakfast na kakainin namin ay malupitang mga breakfast. Ito niluto ko na apritadang baboy at pritong dalang bundok. May pritong manok pa. Andun pa si Commander nag-aayos ang gahig ulo man tadugay ba. Mabagal talaga guys yung aking misis guys. Mag-umpisa na kami kakain guys. Ang tagal niyan punta dito. Nainis ako sa mga ganyan, ano? Bilisan mo naman. Time is up or time's gold. Tingnan mo, anong oras na oh. Gagawin ko mo. Sandok natin dito sa kwarto.
Ha?
Baboy.
Ano?
Tara. Mm-hmm. Um, guys. Okay. Hmm? Hmm? Commander guys.
Hi, morning.
Morning daw sabi niya guys. Batiin niyo rin siya ng good morning. Para mas maganda raw yun. Dating ng kanyang umaga, kailangan niyo siyang batiin ng good morning. Good morning Sabado. Pati buong linggo. Mm-hmm. Okay. Okay. Ang problema kung araw-araw yung magbawas, no?
Ewan ko sa'yo, Pang.
Patay. <laughs>
Pakabulok mo masyado yung binabasa yung ano.
Tagal pa naman ng ano. Tagal ko pa naman sa huli niyo. Ubos. Masiro yan, patay na. Hmm, lambot, no?
Ay,
Hmm? Baboy, lambot.
mm.
Sarap.
Nagbaon si Mark kagabi.
Hmm, prito sa manok. Ito baboy.
At least masaya na si Mark Mark. Kita na niya yung bati niya.
Baboy. Baboy, tikman mo. Lambot. Kaya, dito sa misis talaga. Baka wala tayo mapunta yung girlfriend niya sa tayo. Ito yung pinupuntahan niya. No? Nag-i-effort yun.
Papasyal lang sila.
Putang aga.
Maganda kasi yung biyahe ganun, walang traffic, no?
Hmm. So, alis ka ng alas kwatro Sabado ngayon eh. Ang tapos kwatro. Ang daling araw, tatakot yan.
Di Cavite man siya, tapos Tagaytay.
Bagay. Kalsada naman, di nawala sa sasakyan. Ang tao.
Mm. Pero mas maganda ang daan ngayon, no?
Hindi naman probinsya na.
Panggabi ba si Pochong?
Alas dos. Tututin. Hmm. Pagbugas, hindi madadagdag, magbawas uli. Ah, nag-isip na ako. Ubusin na.
Kasi bakit mo sabi nga na pindot-pindot ka para ka naman tiyan, di ba sabi, mag, makulit, lalo ka naman naging makulit.
Subscribe ako lang. Eh. Dami kong pinindot sa survey. Puro ako agree, agree.
Sabi, ano mo sabi ganyan, babayad yan. Guys, yung loaded nyo guys, napakakulit. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya ma, kain ng tao.
Naisip talaga.
Sa mga imported na pusa talaga, wala sa kanila mga pagkain na ganito, no? Hindi sa nanghihingi.
Mm. Ay, may Yakult si ate mo.
Hindi ba?
Yakult.
Hindi ba?
Bili pala kasi.
Toothbrush mga ano oras naman, bis na.
Bili, bili pala sa itlog mamaya pa.
Sige. Pato siya man. Binayaran ka ba ng itlog maalat?
Ito na, siyempre.
Asan bayad?
Bili ko ng pizza. Bakit? Pera ko naman yun ah. Pera mo ba yun? Pera ko naman yung binili. Bayad ka.
Pila nga, ako naman bumili.
Bili ka na nga. Bili na nga. Okay. Bili ka ng pizza.
Continuation, guys.
Nakainis.
Cellphone. Cellphone. Kanta lang naman eh. Alam mo sa kanta ba? Ang importante nabasa mo, may kinakanta ka. Hindi naman kailangan titingnan mo yung picture ng background ng kanta eh. Kailangan mo malaki. Importante, nabasa, may lyrics, may tugtog. Cellphone. Di ba may Di ba may hulugan ako mag <clears throat> cellphone? Eh kung meron naman akong income sa dollar monthly, di ba? Dahil pambayad na rin. Abot lagi ng one hundred isang buwan. Hindi eh. Maraming salamat.